Yon mga katuldok, magandang araw sa inyong lahat at update ko lang kayo dito sa aking box type na CI. Ito ay available itong tatlong piraso at ito naman yung ginagamit ko. Ito yung sukat mga katuldok, 4 ng silo niya. Ito yung ginagamit ko, ayan. At ito ay available. Pwede itong swapan, barteran. So sa mga gustong magkaroon nito, punta lang dito sa bahay. At papakita ko lang din sa inyo itong aking katian na labuyo, yung binatilyong labuyo. Ito. Yan. Ito yung aking katian na binatilyong labuyo. Ayan, bata pa yan, oh. Ayan. Saka, yun naman yung isa. Ito. Ito yung napakapogi din. Ayan. Ito ay binatilyo din. Ayan, oh. Ayan. Tapos ito naman yung aking inahing labuyo na lima ang daliri sa magkabilaang paa. Ayan na siya. Hindi na siya ganun kailap. Ayan, oh. At papakita ko na lang din sa inyo itong aking alagang bantam na nangitlog na. Ayan. At ito na yung kanyang itlog, oh. Ayan, 5 piraso na. So makapagpadami na ako ng bantam. Ayan yung kapares niya, oh. Ayan, oh. <laughs> Ang pogi din yan at gagawin ko rin yung katian sa sunod mga katuldok. So ayun, ayos, like and share at huwag kalimutang mag-follow para next video ko makita mo. Ayos!